Hi guys! So ngayon aalis kami, may pupuntahan kami somewhere in Matina dahil magpapablessing si Madam M J, yung gumawa ng aking kilay. Ayan. At dala-dala ko ang aking pink variant na lip cheek tint, pero hindi ko siya ilalagay sa cheek ko dahil ang favorite ko, paki-open mo na please, ang favorite ko ilagay sa aking cheek ay si peach. So dahil si pink ang dala ko, sa lips ko lang muna siya gagamitin, and I'm so in love with this kasi alam niyo naman na kapag nagli-lipstick ako, nagwe-wear ako ng Vaseline or any balm ba yan, lip balm, para madulas muna siya, hindi siya magka-crack-crack kasi very sensitive ang lips ko. And perfect itong product natin dahil pwede siya sa mga pregnant moms and lactating moms. So nagagamitin ko kahit wala akong salamin kasi naka-back ka maka. Pero mo sa cellphone mo, salamin lang, camera lang ha. Ayan. Very pigmented siya guys. Tapos nakikita nyo hindi siya lumalagpas or nakukulayan din yung ngipin ko. Di, ka, di katulad ng uh, may mga natry ako dati na ano eh, kumukulay pati ngipin. Ayan, this is color pink, variant pink ng ating lip cheek tint. So, mamaya dahil makikikain tayo doon kung meron pang <laughs> pagkain. Kasi nahuli kami, supposedly dapat lunch andun na kami. So, check natin kung maglalast ba talaga ng matagal ang ating lip cheek tint. Ng, abangan nyo to dahil ito ay launching soon. Tapos, as of now, hindi pa siya available, not for sale pa siya dahil ipapa-freebie natin siya sa mag-order ng or mag-check out ng three orders and above. So, ayan, abang-abang, check out na. Oh, ayan, nagpalashes ako dito kay Maanyag. Hello, Madam! Hi! <laughs> Busy kayo. Nakikita nyo, nakikain din ako dito. Oo, kasi lumipat sila ng pwesto, pero katabi lang din ng old nila na ano na shop. So nakikita nyo yung lipstick ko, ayan, andito pa. And si Bobby nagpalinis ng paa. Si Macy, tingnan natin dito. Langga, where are you? <laughs> Medyo konti na lang yung nasa lips ko kasi kapag uh, nagpapalashes ako, nagaganyan-ganyan ako. <laughs> Pero kumain pa ako nito ha. Pero may natira pa. Ang ganda, ang linis. Ang linis ng aking lashes.
Happy shopping!